What's up mga panalo yun, magandang uh, hapon sa inyong lahat. So for today's vlog, mag-adjust tayo ng kadena ulit. Ah nga pala, shoutout pala kay Twindale. Ah, ito, pinalalamove niya itong ating uh, bagong impact wrench. So sa mga gustong bumili ng impact wrench, yun, P M nyo lang si Twindale. So ipapakita natin dyan yung uh, kanyang uh, Facebook page. Ano? So binili natin is ninety-eight volts. So tinesting natin kanina, ang lakas. So ngayon, tara, let's go. Kalasin na natin to. So pag-adjust ng kadena, kailangan nyo ng nineteen millimeter na impact wrench para makalas nyo tong nut dito. Yan. Yan, ang lakas oh. Tanggal agad. Ito pa, mayroon pa tayong fourteen millimeter para doon naman sa may caliper bracket. Ito. Barilin nyo lang. Uy, lalim. Ito, mahirap pag nakashifter na. Yan, dapat luwagan nyo yan pag mag-adjust kayo yung kadena. So dito tayo. Kung mapapansin nyo yung kadena niya, sobrang luwag na. Oh. Yan. So kailangan nyo ng ten millimeter na open o kaya ay box wrench at uh, i-adjust natin. So kung ano makuha nyo dito na bilang, yung guhit dito, so ganun din sa kabila. So dapat may play na one point five. So ngayon sobra-sobra dumidikit sa swing arm, maingay. At pag tumalon yan, pwedeng uh, mapilipit yung kadena. So adjust na natin. So mapapansin nyo gumagalaw yung kadena pag hinigpitan to. Okay, kulang pa. So tama na to. Kasi mag-adjust pa tayo sa kabila. Bilang tayo one, two, three, four, five, six, seven, eight. So eight yung guhit na nakuha natin dito sa kabila. So dapat ganun din dito. Tanggalin yung washer para makita nyo lahat. Bilang ulit. one, two, three, four, five, six, seven, eight. So sakto lang dito. Check natin ulit yung play ng kadena. So dagdagan pa natin ng konti. Yan. So ganito lang dapat yung play ng kadena kung mag-adjust kayo. Masama din yung sobrang higpit kasi masisira yung tinatawag natin na uh, engine sprocket bearing, ano? Yung nasa pinakang drive axle na bearing. Kasi mapupwersa siya pag sobrang higpit ng kadena. So let's go. So ano na natin to? Kung ano yung pinakahuling hinigpitan na, eh, kinalas natin kanina, ngayon, higpitan natin ngayon. Okay. So higpitan natin yung fourteen millimeter. Higpit siya. Okay. Ang lakas talaga ng impact wrench na to, guys. So yun, sa mga gustong bumili nito, P M nyo lang si Twindale. Saka may Shopee rin siya, guys. Ito. Isalpak natin yung washer. Then yung nut. So ibala natin ulit yung socket wrench na nineteen millimeter. So clockwise naman yung ikot. Kita natin. Panalo, lakas ng impact wrench. So pag may impact wrench kayo, napakabilis ng trabaho. So final tight nyo yung ten millimeter dito sa likod para maiwasan natin mahulog yung uh, lock ng adjuster.
Yun, no? Kita ba ng tao? Check natin yung play ng kadena. So, yun lang. Okay na. Tapos na. Shoutout kay Boss Twendale. Yun, salam, maraming maraming salamat ulit dito sa kanyang impact wrench. Okay. Goods.